Ganito talaga basta labasan. Labasan ng Rebis ko ng dilim.
O, dito, dito, dito.
Pwede ba matanong? Magkano po ba kinikita nyo sa padyak?
Uh,
Sa, sa maghapon na ano kuya, magkano kinikita nyo?
one five lang. Marami na rin.
Sa maghapon kuya, magkano kinikita mo?
six thousand.
Kita mo?
I-upload ko na lang.
Jillian. Maloko yung iba pag tinatanong. Kuya, magkano kinikita mo sa maghapon?
Konti lang. three hundred, four hundred.
Ah.
Yun lang, yun lang talaga yung ano namin.
Sapat na po ba yan para doon sa pamilya nyo? Kulang pa, siyempre.
Hindi pa na, hindi naman.
Anong hindi naman? Sakto lang?
Kulang, kulang pa.
Kulang pa, three hundred, di ba?
Oo.
Oh.
Kaya nagtitis na lang kami rito kasi wala, wala talaga ma-
Mas mainam naman yan, kuya. Marangal naman kahit papaano, di ba?
Oo.
Okay. Marangal yun. Okay lang na yun. Mas mainam na yun kaysa may wala tayong kakainin. Okay na yun, di ba?
Okay na yan. Kasi magnakaw.
Oo. Oo naman, di ba? At least marangal.
Ito lang kasi magnanakaw ito eh. Malaki kita.
<laughs>
Tatay Alvin. Ha?
Subscribe nyo na lang ako sa YouTube channel ko, Team Terang.
Ay, may tip pa.
Guys, ito yung asawa ko.
Ay, sa Pilipino.
Ang binibigay niya lang sa akin sa araw-araw, minsan, minsan wala pa, two hundred. two hundred lang ang binigay pa mula nung nag-New Year. Kanina lang nagbigay, two hundred. Ayan, yan yung asawa ko. Marangal naman yan. Marangal naman yung hanap buhay nila at least, di ba? Kahit papaano. Basta ang sabi nga, makakain tayo ng tatlong bisis. Hindi na nga tatlong bisis, dalawang araw na nga lang tayo kumakain eh. Diba? O, dalawang daan, saan mo po da, saan mo dadalhin sa maghapon? Ayan na lang. O.
Um,
Ayan, ba't?
oh boy,
Padala daw kay Kuya William.
sumasapat ba yung kita mo sa maghapon dito sa pagpapadyak?
Hindi kaya.
Hindi kinakaya. Ang importante, marangal tayo.
Oo.
Diba? Importante kumikita na tayo ng marangal.
Oo.
Napapakain natin ang ating pamilya sa magandang paraan.
Yes.
Kasamahan ng asawa ko na nagpapadyak, guys. Subscribe nyo pa ako sa YouTube channel ko sa Team Terang. Search nyo lang yung Team Terang and Friends.